Okay, right. Magandang hapon sa inyong lahat mga master, mga kaibigan. So yan mga kapatid. So nandito po tayo sa tabing dagat. So ayan, at ang ating bangka ay nakaprepare na. At lalaot po tayo. Yan mga master, nandun na yung mga kasamahan ko. So tayo po ay mangangawil ngayong gabi. Susubok po tayo mga master kung may mahuli tayo. Okay, right. So yan mga master, oras natin is alas kwatro kuwarenta y tres. Okay, right mga master. So yan, update na lang tayo mga master kapag nandun na tayo sa ating pwesto. See you and let's go! Okay, right mga master! So yan, nandito na tayo sa dagat. Medyo malakas. Ah, pero katamtaman lang yan. Habagat na kasi mga master. Oh, nandiyan po yung habagat, nangingitim na yung yung habagat. Ayan. Medyo may alon. Oh. Oh, oh. So, doon tayo sa ating pwesto. Dati. Huwag na tayo magpakalalim mga master. Siguro doon lang ako pupunta sa katorse at dose kasi wala namang buwan. At pag malalim, pag walang buwan, di gaano kumakain yung malalaking isda. Okay, right. Oh, ho. Yeah! Hey! Woohoo! Mga master, napakaganda ng paligid, oh. Ayan. So, naging color green na po yung mga mga bundok kasi umulan po dito sa Romblon. Ayan. Alright. Okay din pala dito. So yan mga master, update na lang ano, pag nandun na tayo sa ating uh, pwesto. At sana po huwag niyo kalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell mga master nitong aking YouTube channel, Fisker Fishing T V. See you! God bless! Okay, right mga master. So nandito na tayo sa ating spot. So yan. Nakapundo na po tayo. Yun.
Okay, right. So yan, susubok tayo. Sana pagpalain tayo ni Lord ngayong hapong ito mga master. So let's go. So tayo po ay maghahanda na ng ating mga, yan, ito. Ang ating, yan, pangmalakihan. So siyempre yung pain natin mga master. Ito. Papain tayo ng isda. Ito. Yan. Yan. Pain tayo niyan para makahuli tayo ng lapu-lapu. So, right. <clears throat> Siguro kalatiin natin ito. Ayan. Itong ulo siguro. Sana may lapu-lapu dito. So, nandito tayo sa fourteen feet. So, yan. Hulog tayo. Hulog. Wala ding agos ah. Walang agos. Walang agos. Laki mga master. Ang laki nito. Kaya to. Eh, sana maputol. Eh. Wag sana maputol. Uy. Kaya to. Ay. Laking kanuping. <laughs> Ayos. Di. Laking kanuping mga master oh. <laughs> Thank you Lord. Mm. <laughs> Dali siya. Yan mga master. Oh. Ay hindi. Kung ito yung tinatawag nila na, ang tawag ito, yung ang tawag ito, dugso. Ah, dugso ba? Dugso nga. Ayos. Dali. Ah. Dali ko siya. Buti hindi naputol yung kawil ko ah. Pag natsambahan mo naman talaga, ayos na ayos. Ah, tanggal ah. Hindi mo matanggal. Nangangagat. <laughs> Oh. Nangangagat ito mga master. Oh. Grabe isda no nangangagat din. Bah, tikas ah. Oh, ngipin no. Hindi talaga siya makawala. Grabe naman. Hindi makawala dyan. Oh.
Alright. So yan mga master. Thank you Lord. Okay na yan. Hihi. Oh, huli. Huli mga master. Huh. Kaya to. Dito ako sa twelve feet mga master eh. Suga to. Suga na naman. Yours truly. Makarami na naman tayo ng suga nito. May lunok pa naman. Bihira. Sira na naman ang bunganga ni Suga. Ay grabe, lunok na lunok oh. Lunok na lunok. Okay, right. Break time muna tayo mga master. Tayo magkakape. Yeah. Kano kaya to? Nakamalamig na tong kape ko. Mainit pa naman. Lamig na. Lamig na mga master. Kape, biskwit. Ginutom si Pilimon mga master. Tumigil yung kain ng isda. Yung basura.
Hindi natin itapon yung dagat. Dito natin lagay. Kasi